Magandang araw, mga kaibigan. Ito, bumelta din si Mayor Yorme <laughs> Isko Moreno. Kasi tinawag siya ni Congressman Joel Chua na bully mayor. Kung ano-anong sinasabi. Ito, mayroong live si Mayor. Pakinggan natin. <laughs>
Kaya kung politika at politika, wala ho yun. Ako, sanay po ako ng politika. Eh, lumaban nga tayo, outsider eh. Alam naman ng taong bayan. Hindi niyo pwede pasinungalingan ng taong bayan. Wala na po kayo mabobola <laughs> ngayon. <laughs> Oh, mga iyakin. Kayo na contractor
Contractor. <laughs>
ng 3rd District ng Manila sa flood control din sa buong bansa. Yep. Mukhang ayaw nilang malaman ng tao yun. Pero ilalahad natin yan. May oras ako para dyan. Pero ngayon, kasi naawa naman ako sa tao.
Yes, Mayor.
Kasi pinag-uusapan natin yung baha. Eh talagang yun ang nangyayari. Oh, ngayon, Mocha, baliktarin naman natin. Pupunta ako sa bahay mo. I-rearrange ko yung sala. Magagalit ka?
'Pag hindi kayo nagpaalam?
Oo.
Oh, siyempre po.
<laughs> Yes.
Oo.
Kasi yung mga gamit, oo, tsaka
Bahay mo yan eh. Tama ba? Oo. Eh ako chairman eh. <laughs> Pwede ba yun?
<laughs>
Oo, see? Tamo? Yeah.
Parang ano lang, eh, parang common sense, 'di ba?
Exactly.
<laughs>
Kaya akala nito mga congressman na to, eh, naloloko nila yung taong bayan. Hindi ho. Alam ng taong bayan, manood kayo sa comment. Tingnan natin.
Eh, very ano nga sila, eh, engrossed po sila sa ating topic actually, eh.
Oo. Di ba?
Oo.
O, kahit na anong pagsisinungaling nyo, hindi namin alam yan. Gumagawa lang kami ng batas. Lelang yung panot.
<laughs>
Oh. Eh, bubulahin nyo pa taong bayan. Alam ng mga taong bayan yan.
Siguro kasi boss nakakalusot noon ano?
Eh, exactly. Oh, no, nakakalusot.
Eh, andiyan ka na, oo.
Eh, bumoto na ang taga Maynila ng bagong mayor eh. Eh, yun yung katotohanan eh. Kasi nga, hindi naging maganda ang naging nangyari.
Yung sinabing nakakalusot, yung nagpapatayo sila ng kung anong building na walang permit. Ayun, nagawa nila yung previous mayor. Ngayon, hindi na sila pwede kay Yorme. Dapat humingi kayo ng permit bago kayo magpatayo ng kung ano-anong building.
Tennis court doon sa District 2. O ginawa nilang meeting-meeting area ay tennis court yun ng mga nagte-tennis doon. Di ba? Eh kung hindi ako naging mayor, hindi pa mababawi yun para mabalik sa tao, magamit ng mga taga roon.
Yung ba'y totoo? O, shout out sa mga taga-District 2. Alam ng mga taga-District 2 yan. Araw-araw silang tinawag dyan eh. O, dyan nagkaroon ng AKAP, YAK, ano, AKAP,
<laughs>
Tupad, AX.
AX, dyan yun eh. Alam ng mga taga-District 2 yan. Ang ipinagpapasalamat ko lang sa taong bayan, Mocha, bagamat talamak ang bigayan ng AKAP, AX, at Tupad nung nakaraang halalan. Oh, yan, sa basketball court, yan sa District 2. Oh, doon sa may tennis court na sinasabi ko. Oh, sa Tutuban. Oh, tapos yung nangyayari sa, naalala mo na iskandalo pa ng isang kandidatong mayor na live niya yung bigayan sa San Andres Complex at saka ginamit niya sa may ano, what do you call this, sa may Ninoy Aquino Stadium.
San Andres?
At saka doon sa Quiapo. May isang opisina ron. Bigayan ng bigayan. Ang pinagpapasalamat ko lang sa tao, tumibay ang damdamin ng tao.
The sun has set. Hope you had a productive day. I will turn on the main room light.
Hindi nagpatoks.
Good evening.
Yes.
Binigyan pa rin tayo ng pagkakataon.
Yes, yes, Mayor.
Overwhelmingly. So ano ibig sabihin? Para bang sinasaad ng taong bayan na bantayan mo kami.
Ito po, boss, pagandang sinabi ni Air Guard Pamilosa, gising na ang Batang Maynila.
Oo. Eh, yan ang ano ng tao dun. Yan ang statement ng tao. Bantayan mo kami. Pangalagaan mo kami. Kasi wala kaming kakayanang lumaban sa congressman.
Yes.
Yan ang statement ng ordinaryong Batang Maynila. Oh. Eh ngayon, pag hindi natin na ipupulis, hindi natin didisiplinahin at hindi natin aayusin, o warde-warde na ang Maynila. Ulitin natin ha. Inaprobahan ko ba? Oka. Yung mga proyekto ng mga kalaban kong congressman, kasi yun ang gustong palabasin ni ano eh. Ng isang
Yan, yan, yan.
lawyer congressman. Inaprobahan ko ba? Inaprobahan ko. Alin ang hindi ko inaprobahan? Yung mga hindi po pwede. O, yun ang ayaw nila. Kasi gusto nila sila masunod. O, yan yun. Yan ang katotohanan dyan. Pero again, hayaan ko ang taong bayan ang humusga. O, sino ang nagsasabi at sino talaga ang tapat at totoo.
Yes. Amen.
Okay. O, Mocha, update muna natin ang ating taong bayan.
Po.
Ito, importanteng importante dahil marami na baha. Maraming nabasa. At delikado po yan.
Ito, yung issue ngayon is yung dating tennis court na ginagamit ng taong bayan, pinatayuan ni Congressman Chua ng ano yon, community center ko, no, na kung saan yon nagdi-distribute sila ng mga AKAPS, kung ano-anong ayuda. Eh wala na, hindi na magsilbi ngayon dahil walang building permit eh. Kaya yon, binisita ni Mayor, Doon mo, pinagibaba, kinumpiskar ang mga heavy equipments. Ngayon, yan, UMIINIT ng labanan. Nasundan na yung last year ba yon? O early this year? Early this year, yung pinagiba, ay after election ata. Just after election. Pinigaba ni Mayor yung mga <laughs> barangay hall na <laughs> nakakatawang barangay hall nasa bangketa. Tuloy-tuloy. So, ako, saludo ako kay Yorme. Tuloy nyo lang, Yorme. Yung rason ni Congressman Chua na nakakatulong naman sa taong bayan. Yung permit, eh, bahalang DPW, hindi ko na problema. Ay, sos. Pag ako ang mayor, ipapagibago kahit sino ka dyan. Ako ang mayor eh. Ako ang hari. Dahil ako nga ang mayor eh. Humingi ka. O, yung mga kalabang politiko ni mayor, nag-apply ng building permit, inaprobahan naman niya. O, so, ibig sabihin, patas lang si Yorme. Eh, itong isa kasi, nasanay, ay hindi ka magsilbi kay Yorme. Kahit tawagin mo pa siyang bully, <laughs> okay lang yan para sa taong bayan. Yorme, ituloy mo lang ang serbisyo sa taga Maynila. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pang tulong sa tribo, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni ang yero nga ipangatag sa mga tao nga kadtong mga daot na ang ilang balay. Ug mao na ni siya ang pangtabang sa ila. Ug karon mao na ni sila ang matagaan og yero.
Salamat kayo, sir. Bye-bye, sir. Salamat kayo. Salamat kayo sa grasya.
Human sa pagbahin-bahin ani, butangan pa gyud og pangalan ang kada usa.
Kay malit matay, malit tayo.
Salamat sa nanay among atop. Salamat sa Ginoo. Ang iyang panalangin. Orasa. Karong orasa, alas 12 ang takna. Lapasan niyang dayob. Di man sila ikutan kay palang
Ug karon mao na ni ang balay ni Kuya nga trapal lang. So natagaan namo siya og yero.
Salamat kay sa Ginoo kay naay hinabang nga nakaabot sa mua. Ibi na kag sir, salamat kayo.
Oo. Pila na din ka kuan niya imong atop? Pila na ka bulan or tuig?
Mga kuan naman eh. Wa pa ni magtuig.
Oo.
Pagtao dani.
Oo. So salamat kay ya. Ah, salamat.